Ako si Lourdes Katareg. Ang akong bana namatay na. Naglakaw na sa twenty-one ka tuig kay na, kuan pa to siya pag kamatay two thousand. Nya hangtod karon. Nya mao na ako nagpakabuhi na lang kog ako, magdaro ko dinhi sa bukid, magguna usahay og way uwan. Nagbuhi ko sa akong mga anak nga napulo ka buok, kay ang tulo na minyo naman. Wa man gyud motabang sa akon, iguro na lang kog pakabuhi og ako parang mabuhi me. Ang akong edad karon, kuan na ang akong edad setenta y kwatro. Mungari lagi ko sa bukid kay magdaro. Di gani ko makadaro og mag-inuan, magguna kay mao may akong pakabuhi. Uh, humana ko ang nagdaro, mauli ko ay kahapon sa balay. Maghikay na pod kay ako ra man gyud taong usa. Kay lisod man kaayo ang kalibutan og di ta maning kamot. Siguro ang taon ko direk trabaho kay para makakaon mi. Inig pugas na namo dire. Aw. Makapugas na mig mais, aw. Tabang-tabangan ko nila, ila kong tagaag pagkaon ako. Igo-igo ra po sa ako kay sila po na po ilang pamilya, ila po ilang pakanon pod. Ang bahin-bahin lang may og abot po, ining abot na sa among pinugas nga mais. Sa akong napulo ka anak, wa man gyud mohatag sa akong pagkaon, ningkamot lang intaw kog trabaho. Mao na nga akong ikasugilon sa inyo nga lisod man kayo ang kalibutan na to karon, nagmahal ang bugas na wa pa tay kapalit. Wa man gyud tay mangita sa ako, nya tiguang nako. Lisod man jud kaayo og di po ko maningkamot. Wa man gyud motabang sa ako. O wa man po ko magpakilimos intawon.
Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ngayong araw ay pupuntahan namin dito si Nanay Lourdes. Isang seventy-four years old na daw yun na nag-iisa sa buhay. Nakatira daw sa isang maliit na kubo. Ang pupuntahan natin. May dala kaming bigas.
Maraming maraming salamat po sa The Golden Heart Group, sa mga kaibigan natin na nagsusuporta. Maraming maraming salamat. Oops. Maputik dito. Ito yung daan dito sa papunta sa bahay ni Nanay Lourdes. Maputik. Ang daming lugar dito sa Leyte na hindi pa maayos yung daan. Hindi pa masyadong sibilisado. Uh, kukunti pa lang yung yung magagandang daan. Tapos yung connection ng internet ay mahina rin. Tsaka yung mga tao dito, bihira ang bihira ang may cellphone. Ito yung mga daan, oh. Ito yung mga daan. Mga tulay na kahoy pala. Pero ang daming bahay dito. Ang daming bahay. Ang dulas kasi. Pahinaw. Pahinaw lang ako. Oo, dulas. <laughs> Iba yung lupa dito eh. Lagkit na dumidikit sa tsinelas.
Ito yung daming bahay. Ang daming bahay dito pero yung daan hindi pa maayos. Putik talaga. Grabe ang dulas. Hello, padaan. Grabe. Kapal ng putik oh. Umulan kasi kanina. Ito mga kaibigan yung bahay ni Nanay Lourdes. Ngayon wala daw pala siya dito. Gawa na nasa bukid daw. Ito yung bahay niya. Yung dingding ay ano lang. Ah, ang tawag dito ay sasag. Yung kawayan na binaakbaak. Ito lang yung bahay niya. Trapal lang yung bubong. Ay hindi, may yero pala. Kaya nga lang, butas-butas na siguro nilagyan ni nanay ng trapal. Ito. Ayan o. Ito lang yung tinutulugan ni Nanay Lourdes. Ngayon, wala daw siya dito. Nandun daw sa bukid. Kaya ang gagawin natin, pupunta tayo doon sa bukid. Pupuntahan natin si Nanay Lourdes. Ano? At saka, yung bigas na dala natin, ipinasok ko na dito sa loob. Kasi yung, yung bahay naman niya, nabubuksan naman. Ito, dito. Ayan o, nabubuksan naman. Nilagay ko na dito sa loob. Ayan. Ito lang yung ano niya, oh, yung higaan niya. Dito yung higaan niya. Nandito na din yung kanyang lutuan dito sa tagiliran. Ayan, ito yung bahay ni Nanay Lourdes. Binuksan na natin kasi may kasama naman tayo dito na kakilala. Pwede man daw itong buksan. Kaya pinasok na natin yung bigas. Kaya puntahan natin si Nanay Lourdes doon sa bukid. Ayos yung kanyang laktali lang. Oh. Sige, tara.
Sobrang putik pala nitong dinadaanan ni Nanay Lourdes papunta daw dun sa bukid. Nakita niyo yun, yung binabaan namin na yun. Daan ng kalabaw papunta doon. Medyo may distansya din daw yung daanan papunta doon sa bukid ni Nanay Lourdes. Sa edad na seventy-four years old, araw-araw daw na dumadaan dito si Nanay Lourdes sa daan na ito papunta doon sa bukid upang magtanim. Kasi dito mga kaibigan, talagang, ay, ka, talagang pagtatanim lang yung ikabubuhay ng tao dito. Dahil sa sobrang layo sa bayan, tapos ah, ang hirap ng daan. Kung dito ka mabili, ang mahal ng mga bilihin dito sa lugar na ito. Kaya kung ikaw nga naman ay may tanim ng saging, mais, ah, kuryoso o yung gabi, ayan, ah, yun na yung pangunahin nilang kinakain dito sa lugar na ito. Kainitan, katanghalian tapat, nandun si Nanay Lourdes daw sa bukid. Ayan. Tara. Meron pa palang tinatawid si Nanay Lourdes na tulay. Itong tulay na ito. Grabe, ay ko. Grabe ang dulas. Biruin niyo mga kaibigan, sa edad na seventy-four years old, nagagawa pa ni nanay na tumawid dito. Putol na pati yung ano, yung, yung kahoy. Sige, kaya man, kapit ka lang dito. Tinatawid niya to. Punta dito sa bukid. Pagkatawid mo, ah, lawak ng maisan. To. Tingnan niyo mga kaibigan, ang lawak ng maisan. Ay, hindi pa daw dito. Doon pa daw pala yung kay Nanay Lourdes sa kabila. Malayo-layo pa. Ang ganda, oh, lawak ng mais, ano? Lawak ng tanim ng mais, oh.
Grabe, ang layo pala nitong taniman ni nanay. Ano, Inday? Kaya mo pa? Yung mga kasama namin, nandun na, nauna na. Makati. Makati yung mais. Yung mga kasama natin nandun, oh. Ang bibilis. Ang bibilis ng mga kasama namin, mga kaibigan, nandun na. Meron pa palang bahay dun, oh. Pero Makati yung ano, Makati. Tara. Ako na muna. Makati nga eh. Makati yung ano ng mais. May ilog dito, oh. Ito pala si Lola, oh. Nag-aararo. Yan yung mga kaibigan.
Lola. Mayong udto la.
Ayo sa punto, asa man ka magpadong dong?
Ay, dire sa iyo Lola. Kay nag-vlog man kami.
Aw, mako kay bawa ng vlog daw.
Ah, i-upload po namin sa YouTube yun. Interviewin ka namin.
Oo.
Oo. Sa pala isang mic lab.
Nagdaron tao ko para may maka ugas.
Ah, oo.
Katanom og bisag unsa mga duma.
Oo. Dito ta.
Og mahinlo na ni.
Oo, dito tayo sa ano? Ah, tabi. Hmm. Shh. Ako na mag-araro. <laughs> Ako na mag-araro. Hey. Shh. Hey. Shh. Hey. <laughs> Ang hirap ah. <laughs> Hey. Hey. Shh. Dito ka, dito. Dito. Bah, tigas na ulo. <laughs> Tigas na ulo pero kay Lola basic lang eh. Hey. Shh. Oh, diyan ka lang ha. Dito tayo kay Lola. Ako Lola si Kulas, asawa ko si Cherry. Ikaw po si Lola Lourdes.
Oo.
Um, bigyan po ko tang mic ano. Ayan. Ang hirap palang mag-araro mga kaibigan. Sinubukan ko yung sobrang hirap pala. Ikaw daw po ay seventy-four years old na.
Oo.
Mm, araw-araw kang pumupunta dito.
Oo, magtrabaho. Maumay among kuan din sa bukid magtrabaho.
Oo. Ilan po ang iyong anak?
Trese sila kabuok.
Trese.
Unya ang tulo nangaminyo na. Ang napulo mao pay sakop na lang nako na nangaminyo na pudron. Kay dugay naman na matay ko bana.
Mm-mm. Ah, lahat yung trese na anak mo ay nag-asawa na.
Nag-asawa na ang tulo. Na, ang karon nangaminyo na silang tanan.
Ah, oo. Mm-mm. Ay, nakakaintindi ka po ba ng Tagalog?
Kadugayon. Kasabot man ko, di lang ko ka mao istorya.
Ah, ay kailangan ko dito si si Inday kasi si Inday po yan ang Bisaya. Oo. Pakiano mo daw, love, yung trese na anak niya, lahat may asawa na.
Ang imong tanan anak la, may asawa na? Ang trese?
Oh, puros, puros may asawa na.
Oo daw.
May kasama ka ba sa bahay mo?
Wala.
Wa. Walang kasama si Lola sa bahay.
Ako lang usa.
Mm. Isa ka kumukuha ng pagkain mo. Ay ano mo daw, love, kay Lola?
Asa ka mangita og pagkaon nimo la?
Magkuan na lang ko, mag Kuan nga rin sa mga bata, mga kaya ko sa ila, pag ko sa kasalmonan, o sa pudwa, da makatulog po ko gwa.
Mm.
Mag-utan lang.
Mm-mm.
Ay, mahirap man gyud kaayo. Di man jud na to ba. Wa lisod man ang kalibutan. Wa, wa na'y makusog nga mangita.
Oh, mahirap din. Oo. Wala ka ng anak na wala pang asawa?
Wa na kay anak nga wa ka nag-asawa.
Wa na, pulos na sila minyo.
Wala na. Ang lahat. Ah, saan? Diriya din sa ano, Butason?
O, kato anak to na ko naagi.
Mm.
Kuan na ako anak din eh. Duha.
Mm.
Ang duha, to sa pag-abangan.
Mm.
Ang uban, di Aspalonpon, ang uban to, Manila.
Ah, hiwa-hiwalay. Pero binibigyan ka ba nila ng pera, pagkain?
Wala, oy.
Wala. Mm-hmm. Kaya ikaw, ang ginagawa mo, nagtatanim ka dito ng mais.
Oo.
Yang mais na yan, kanino, kanino yan?
Oo, sa ako ning anak.
Ah, sa imo.
Mm-hmm.
Nag, may sarili kang tanim dyan o tumutulong ka lang?
Tabang na sila.
At tumutulong ka lang sa kanila.
Mm-mm.
Sino, kaninong anak mo yan? Anong pangalan ng anak mo? Unsay pangan?
Kuan, Antonio.
Ah, lal- lalaki ang imong anak.
Mm-mm.
Mm-hmm. Saan sila nagpuyo?
Sa ako pamanay din eh, butason. Nada sila bukid.
Ah, di,
Asa ilang baila?
Mm, kana na ala balay.
ito.
Mm-mm.
Yan, yung kubo na yan.
Mm-mm.
Oh, oo. Ayan mga kaibigan, yung anak daw pala ni nanay na si Antonio. Yun yung may tanim ng mga mais na ito. Ngayon, tumutulong siya dito sa bukid. Natulong ka sa bukid para hatagad kang pagkain.
Oh.
Oh. Kay pobre man din ang imong anak.
Pobre oy, wa pod sila.
Oh, pilang anak ni Antonio?
Ang kaya na sila. Sinita. Sinilin. Si ito ano minyo sa ito minyo eh. Ano ito? Walo.
Mm, mm, mm. Ay, pilang edad na ni Antonio?
Ma, hapit na po ito magsaysenta.
Masisente na din.
Mm-mm.
Ah, ibig sabihin, bata ka pa nagminyo.
Ako?
Oo. Pilang taon ka nagminyo?
Kuan pa ko ay eighteen, ang akong bana nag twenty-one.
Ah, oo. Kaya nag-anak-anak anak si nanay, Pang-ilan mo si ano, si Antonio? Panganay. Anong panganay sa Bisaya?
Oo.
Pang pila si Antonio la.
Primero, ito na kong anak.
Ah, panganay.
Mm-mm.
Ah, kasi si Sinta.
Kaya pa, hinahina lang. Agi na gamay, apo, hoy na po, tula ang kabaw.
Mm-mm.
Ang agi, magsunod na po rin puro ponpon, aron hinlo.
Mm-mm. Ayun mga kaibigan.
Gamas daw. Gamas.
Nagagamas.
Para
Ah, pagka, pagkapahinga.
Mm-mm.
malinis.
Oo, naggagamas ka. Mm-mm. Ayan mga kaibigan, ito si Nanay Lourdes. Kay ikaw ba ay mayroong ano na tanggap sa senior citizen? Si meron.
Mm.
Ah, nahatagan ka sa senior citizen.
Wa pa karon, wa pa.
Awa pa. Ba't dili ka nag-apply?
Wa pa karon.
Nag-up, nag-apply karon pa ako nung dili day kaning August ko no.
Wa, hindi pa ngayon. Pero gihatagan na katong una.
Oh, sa una. Tagdugay man dong.
Ah, na. Ah, oo. Pero nahatagan naman si nanay ng ano.
Mm.
Ngayon, Nay Lourdes, meron kaming dalang bigas dun sa bahay mo. Sa imuha na.
Mm.
Galing po yan sa The Golden Heart Group. Oo. Para tabang ba sa imuha na tulad na na pobre, mahirap.
Mm.
Oo.
Ginagmay ra man pong hatag day na. Mga bata, mga ayo po inig na ana, bisag gamay ra na pilitihan pa jud. Mahal mang piliti ato mas si Marco magkobra. Tag kinyentos ang motor.
quinientos?
Oo.
Magkano quinientos? Limandaan?
five hundred.
five hundred.
Pa, pa, sa, pa sa dong.
Kubra sa senior mo.
Kubra dito si Marco.
Layo din na la.
Layo day oy.
Ah, oo, ibig sabihin, oo, ibig sabihin, kukuha kayo na sa senior citizen nyo na five hundred isang buwan.
Una pas ko pa.
Tapos,
one thousand na la.
one thousand na.
oh, one thousand isang,
Tagtulo ka buwan, may isuldo. Na sa to pa, three thousand. Iba nang piliti kinyentos, na mabilin dos mil kinyentos.
oo.
Na utang-utang ko sa tindahan ng kape, na o tagas, ug ako'y kasuga, kay mangio man jud ko. Na mabilin dos mil. Na, bahin-bahin na sa mga anak na na dool, gamay lang di ako mabilin.
Mm-hmm.
Palit-palit og bugas.
Hinati-hati daw ng ano.
Oo.
Bahin-bahin kay masuko kung di pantagaan.
Lola, dapat sa <laughs> senior citizen, sa imuha na. Takay, dili na nga nakatabang ang imong mga anak, sa imuha na ang sa senior citizen nimo.
Hmm.
Kay,
Masuko ilaman ko, awayon og di sila tagaan. Wala na po na ko ginagmay day.
mm, mm,
Atag sa gatos, palit nilag sudan.
oo. Mm.
Ang uban, singkwenta na lang, na ilain. Kay, ay lang, po di ulam ko nila bilinan, mag-unsa naman lang ko, may ila kong tagaan di man.
Ay, paano naman kapag ikaw ang nawalan na ubos?
Mao.
Buti kung ikaw ay binibigyan nila.
Mao, unta.
Oo.
Nya. May lagyan, nalipay ko na nga, tagaan sa gobyerno niya.
Pareha man po sa ato lagi. Pobre po kayo na. Ni tagaan na lang abang kapalit og sudan makihigop og sabaw.
Mm-mm.
La nami gidadid to, yang giingon nami gidadid tong bugas sa inyong balay. Gikan to sa Golden Heart
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Group.
Sa imuha na, kay hatagan pa kitag pambili mo ng sudan. Yang kinyentos mo, pang palit mog sudan.
Mm.
No?
Mm.
Oo, galing niya sa The Golden Heart Group.
Daghan salamat.
Oo, yan. Biruin niyo mga kaibigan, trese ang anak ni Nanay Lourdes. Ngayon, walang, wa, sa hirap daw ng buhay, hindi siya nabibigyan. Hindi man lang siya nabibigyan ng uh, pang pagkain, pangbili ng ulam, pangpalit gas. Ngayon, kapag ka nakakuha pa daw siya ng sa senior citizen, hinihingian pa si Lola. Oo, dapat maluoy na sa imo ang imong mga anak, ang imong mga apo.
Maingon bitaw ang mga tao ba? Silingan. Kamo ba man ganay mahatag sa inyong inahan ko ay nagbuhi?
Mm-mm.
Masuko pa noon mo di mo tagaan. Ginagmay raman in taon na.
Mm-mm.
Ingnan, ingnan lagi sila. Ko lagi, di man maluoy silang inahan ko ay mangita og pagkaon.
Mm-mm. Biruin mo yun yung mga kaibigan, hindi talaga basihan yung dami ng anak. Para kapag tumanda ka, merong mag-provide sa iyo ng pagkain mo, mag-alaga. Si Lola Lourdes, solo-solo talaga dun sa bahay niya. Mag-is.
Di na gano'y angay og tailihok dong ay.
Mm-mm.
Pero manikamot na lang man ko kay wa man ko'y masugo.
Mm-mm.
Kabuk-kabog tubig. Muhangos sa mga ko magdako na do kabuk galong gagmay magkabo dito sa ubos.
Ah, nag-iigib ka pa.
Oo, ma muhangos ko ay.
Hinihingal daw siya.
Hinihingal ka na.
Angay na lang gani unta nga ila unta kong tabangan. Kabo-kabuan ko kada adlaw mga bata kana may mga apo unta.
Mm-mm. Dapat sana, dinadalhan ka na nila.
Wa man. Wa man jud. Mga na mga Oo.
Oo, okay. Isang galon, dalawang galon. Mm.
Wa man jud.
Ikaw po ba ay may nararamdaman na, na masakit o
Oo, oy, na kahoy. Dadaan man ko na magkatugong kong kahoy sa mga apo na kong lalaki. Anang silbi, ako po sila sa aran nga, ah, nalang na bari senyor kay di naman ko kabangtig pas ang mga bugak dong ay.
mm-mm. Pero wa ka pa may ano, sakit.
Na bali man akong buko-buko kay nahog ko sa mong balay na adto.
Mm-mm.
O nero akong gibinati nga sakit kaayo.
Mm-mm.
Makalingkod kog dugay.
Mm.
Nabali daw yung
Nabali akong dugukan.
Bulo o yung buto. Mm-mm.
Ah, kita aday oh.
Nya.
Ay,
Ay, oo.
Nya balik. Nya di ang usa, nya na di ang usa o nya kini.
ay, spinal.
Mm-mm. Sa spinal Lola.
Mm.
Mm-mm.
Sakit kaayo.
Na nasakit yan pagka ano.
Pero og naanay hapas na ko pirmi mawawa man di na kaayo.
Uh, pero high blood, dili ka man high blood.
Di.
Oo.
Sagog kabuan ako ani kabangon. Kahog na ko sa balay.
Mm-mm. Siya Lola, uh, maraming maraming salamat po sa iyo. Ano?
Oo.
Ito po.
Daghang pong salamat sa inyo do.
No, wala pong anuman. Sa Golden Heart po galing yan. Maraming maraming sa the, maraming maraming salamat po sa The Golden Heart Group. Ayan, napaabot na natin si Lola Lourdes, isang seventy-four years old dito sa Butason dos sa Tabango Leyte. Nag-ano pa siya, ay Butason uno, Tabango Leyte. Nag-ano pa siya, nagtatrabaho pa siya dito sa bukid, nagdadaro, naglilinis ng maisan para laang sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. trese yung kanyang anak, pero sa trese na yun, wala man lang daw nakakapagbigay sa kanya ng pagkain. Kapag ka naka, naka kuha pa siya sa senior citizen, ah, siya pa yung nakakapagbigay. Nay, sana po ay mag-ingat ka lagi, ano?
Mm.
Oo. Ah, uuwi na po kami.
Mm.
Sabay ka na sa amin.
Daghang salamat dong.